Hello guys! Mga apps na dapat meron ka sa cellphone mo or pag andito ka sa Hongkong, isi-share ko sa inyo. Pagdating sa employer guys, ang ginagamit dito is uh, WhatsApp. Pagdating sa uh, pag nag-message sa kanila, pag tumawag sa kanila, yun talaga yung ginagamit dito, WhatsApp. Yung iba dito na nag-i-install kasi dito lang <laughs> naman yung ginagamit. Pero magagamit nyo pa rin naman yan sa Pilipinas pag maghahanap kayo ng employer dito kasi yan yung ginagamit nila na pang uh, interview minsan. Pag nag-interview yan sila online, yan yung ginagamit talaga, WhatsApp. At saka dapat meron din kayong WeChat. Ilalagay ko dyan sa screen yung ano, mga apps na yan. Dapat meron ka niyan kasi pag yung employer mo sakali nasa China, magagamit nyo yan pang contacts kasi walang WhatsApp sa China. Kailangan mo pang gumamit ng V P N ba yun? Basta hindi open yung, yung WhatsApp sa China. WeChat talaga yung ginagamit. Noon talaga, first time pumunta ng amo ko na na-hired na nila ako. Nahirapan akong mag, ano, <laughs> mag-install ulit ng WeChat ko kasi nga naka-install na ako dati. Tapos, hinahanap yung WeChat ko noon nung pag-install ko na makalog in ako, eh, hindi ko na ma, maano, ma-open. Buti na lang yung dati kong employer, tinulungan niya ako para ma-open ko ulit yung, yung WeChat ko ngayon. <clears throat> Parang inaccept niya yung ano ko, hindi ko maalala, basta may inaccept siya doon na sa ni-request ko para ma-open ko ulit yung WeChat ko. So, yun. Kasi sabi nga ng amo ko pwedeng magamit ang WhatsApp sa China pero hindi talaga open line doon. Ano talaga, WeChat ang ginagamit. So, dapat may WeChat din kayo. At yun lang naman kasi yung ginagamit dito guys, yung mga messenger. Minsan lang yung amo na nag gumagamit ng messenger pang contact sa atin. Karamihan talaga WhatsApp yan. Ako, lahat ng naging amo ko, yung messenger ko, ano, private, nasa, a-, ako lang yung gumagamit. Sa family ko sa Pilipinas yun. Pero yung WhatsApp talaga is pang-amo. Yun talaga yung i-request nila na mayroon ka sa phone mo or pang-contact sa'yo. Malakas kasi signal dito ng WhatsApp guys. Madali lang makipag-communicate pag WhatsApp dito. Yung WeChat, yung mahilig lang pumuntang China na amo, yun, ayun, nagre-request ng WeChat sa amin. Pagdating naman guys sa padala ng pera, ang ginagamit dito is um, Alipay at T N G.
Yung ako gumagamit talaga ako, aaminin ko, yung una ko talagang ginamit dito, T N G. Matagal-tagal rin ako nakagamit ng T N G, pero ngayon, Alipay na yung ginagamit ko. Huli ko na kasi nalaman na yung Alipay pala, pag nag-send ka ng GCash sa Pilipinas, free. <laughs> Eh, ang, ang daming beses na ako nagpapadala ng GCash sa T N G. May bayad yun na twenty-three dollars. Imagine mo yun, every time na mag-send ka, may twenty-three dollars na charge. Libre pala sa Alipay. <laughs> Naisa na ko doon ah. Late ko na nalaman. Kung walang may nagsabi sa akin, hindi ko pa nalaman na free pala yung... Eh kasi nga, nag, uh, nag-install ako noon ng Alipay. Hindi ma-install-install sa phone ko, hindi ma, hindi ko ma-register. Ngayon, madali naman, madali lang naman pala. Ewan ko ba't hindi ko noon nagawa. Kaya ngayon, okay na, free na pag nag-send ako ng GCash sa Pilipinas. Tsaka, um, para sa akin, mas easy yung Alipay gamitin ko. Ewan ko lang sa inyo, may, may ano din na, may hiyang din sa T N G. Depende sa inyo kung ano yung, yung gagamitin nyo. Kasi basta pagpadala ng pera, yun yung T N G at saka Alipay. Pero may, may option din na magpadala ng pera. May mga Philippine product dito, Philippine store dito sa every places dito. Pwede din doon magpadala ng pera. Yung iba ha, yung, yung walang tiwala sa mga apps na yan na nagsasend ng pera, nagpapadala talaga sila sa Philippine store. Yung iba naman doon sa Central, may mga Western, may mga Frankie, ano pa yung ibang padalhan doon sa Central. Ang dami ng mga, mga ano doon, mga padalhan ng pera na pwedeng padalan sa Central. Yun, kasi may mga, may mga helper din kasi dito din na nakaugalian na nila na doon nagpapadala. Nag, nagsusulat na lang sila, bibigay ng info. Yun, bibigay ng pera, may send na. Hindi na sila nagtatap up sa phone nila ng pera, sila na magsisend. May mga ganon dito. Na-try, yung, yung ano, tulad nung relatives ko din na pumunta din dito. Um, nung first, parang ayaw niya muna <laughs> magtiwala na mag-send sa Alipay, sa T N G. Nagpapadala talaga siya sa Central kasi parang natakot pa siya. Pero nung uh, nalaman niya na yun na pala yung ginagamit dito, so okay na rin sa kanya. Parang nasanay na siya ngayon. Yun. <coughs> So yun guys, yun yung dapat na mayroon kayo sa phone nyo pag andito kayo sa Hongkong. Um, sa call and text, WhatsApp, at saka WeChat. Sa pagpadala naman ng pera, Alipay at saka T N G. Ewan ko kung ano pa yung ibang apps. Basta yan lang yung apps na alam ko na alam ko na ginagamit ng karamihan. Yun lang. Thank you for watching. Bye!